Hindi kanyan. Paiga.
Kaya.
Paika. Yan.
Ay, ikaw dyan, isulat ka rin A, B, C, D, ano.
Paika.
K. Tignan mo.
Hindi na ka tayo ng baliktad.
Tignan mo, ikaw magsulat ka na rin.
Pero tambara, si Yante.
Natapos na si Sian. Ano ba yun?
Pengi. Orange. Orange strong. Okay.
Hindi, meron ka mamaya gami kasi na-perfect na yung sa'yo eh.
Hindi, 20 na nga yun.
Sige.
K. Ah, pag nabuksan yung ano, pag dalawang dikit, bubuksan siya.
Oh, tapos na, Jack?
Gummy worm?
Tapos na?
Hindi gummy worm.
Okay, okay. Mamaya.
Yung E. Yung E.
B, C, D, E, F, G, H daw.
Gummy bear. Pamda.
Turuan mo siya muna, H.
E. H. Akin na.
Mamaya na H.
Sulat.
Hindi, ikaw magsulat. Ikaw magsulat. Huwag magkopya ni Sian. Ikaw na magsulat muna. Mamaya H. Sige, H.
X.
H.
X.
H. H.
X.
H.
H.
Oh, H.
H. H. Ganyan na.
Wag, mamaya na, Jeline, kasi paano ko si Butchok? Marunong ba siya?
I. I.
Nagkopya ka naman, Chok. Sige. Ito yung lapis na malaki gamitin mo. Dali. Oh, sige. Ito, akin na yan. Huwag mo yung turuan, Jeline. Sige. H. May ginayahan ka na. Sige, H. Oh, I.
Yung maganda, be.
Oh, I. Sige, I. I.
Parang ano siya? Wild.
I.
Yung gold, be. Parang wild check. Kaya Paris lang siya. Kasi isang putok lang.
Yan paano
Ko
Meng! Meng, turuin dyan mo anak, Meng.
Isa, diba isang putok pinindot ko.
Kaya di dyan taon sa marunong, Meng.
Tingin kita, Chok.
Kaya may pumutok siya.
Ah, mali ako. Ang gagaling niyo mag-cellphone.
Oh, hindi siya marunong.
Ano, kanina isang putok. Bakit ito pumindot ako? Tapos pangal, kung pumindot ako.
Ito, tapos na ako.
Sige.
Pero
Ayun o, tingnan mo.
Hindi, turuan mo muna si Kuya Bochok.
Ayun o.
Kailangan matuto si Kuya Bochok.
Okay.
Pag hindi natuto si Kuya
<laughs>
Pag may pumutok ba isa?
Bochok.
I daw, I. Sige, I.
I, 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 I.
Kailangan dalawa kailangan.
Kailangan ituro mo kay Kuya Bochok paano.
Isa.
I!
Paano yung I?
Yun.
Kamay lang. Oh.
Tapos ano yan?
Gano'n?
Oh.
Hindi nagbibigay ng tayo.
Ganyan na. Sulat.
Oh.
Tapos ganyan.
Yan.
Ganyan. Tapos ganyan. Hindi, di.
Ano?
Ah, mali! Ay! Sabi ko! Ay! Ay! Apo! Ganito!
Ah, ganon.
<laughs>
Talito, talito, talito. Ano ba hindi ko ibocho?
Ganyan. Tapos ganyan.
Oh, si I.
Ito maganda.
J. J na, J.
Ay! J!
J.
Baligtad, baligtad yan, baligtad. Dito yung paliko, dito.
Kain ka na?
Talikot.
Oh, dito, dito, dito.
Kaya na naman di Pocho.
<laughs>
Kaya.
Oh, ganyan. J, C, D, F, G, H, I, J, K.
Tapos. X. K.
K. Oh, paano siyan?
Kanang K.
Dali, K.
Akin na. Lagyan daw.
Huwag mo isulat sa papel. Isulat mo lang sa ano, kung marunong ba siya. K.
Ano? K! K.
Oh, paano sulat?
Paano?
Ala, hindi talaga, Meng. Hindi talaga marunong, Meng.
Paano? Kuya, paano?
Tinuruan na ni Sian, Meng. Hindi pa rin, Meng.
Pa, ito. Hindi alam.
<laughs> Eh, yabang.
Patayo para. Ano yan?
<laughs> Na-stress na si Sian sa'yo, Chok.
Yan yan! Straight. Tapos pa yan yan. Ito. Kanto.
Nyong.
Ano yan? Maliit! Maliit! Mali! Maliit! Sabi ko malaki. Kanya yan tapos malaki. Tapos malaki yan tapos malaki.
Mali-mali si Bocho.
<laughs>
Mali, mali.
Na-stress. Ayan. L, L.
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 L, very easy. K, L.
Tapos, pag ganun.
Dala ko yan.
Sige, L.
Di mo, Kenya.
L. Hayaan mo lang, okay na yung K niya. L daw yan, L daw yan siyan. L daw yan siyan. L daw yan siyan.
G! G! G yan! G yan!
Mali! G!
Nga. Sulat mo eh.
G yan eh.
L lang, L.
G! Kahit lang ang pili. Ganyan tapos ganyan.
Kamay.
Ganyan tapos ganyan.
Pataas. Tapos,
Ba't yan dito?
ganyan.
Oh, very good, si Sian.
H!
Tapos.
M.
I M!
M.
Hindi ganyan yan.
Mm.
Mali ba? Ganyan. Hindi ganyan.
Mm.
M! M.
Tapos, patarito.
Tapos ganito.
Yun lang M.
Ano? Hindi ko nakita. Ah. Baka ito si Yamachu.
G, F. Oh, yan. Oh, tapos N.
Yan. Kaya sa akin.
Oh, N.
N. N.
Oh, N.
Ano? Suso. No?
Oh, N. Sige, N.
Hindi ko alam.
Sige, alam mo yun eh. Magsulat ka ng papel.
Ay, akin yung pencil! Sulat ko na.
Dito. Dito.
Sulat. Nandito ka na.
N.
Napaka naman ng bigas.
Ah.
Oo.
Oh, ganyan. N.
Burahin ko na, burahin mo akin ng papel.
Ah.
Oh, N.
Langkop yan, tsaka.
Lakad, Chok. Hindi ka lagi marunong, Chok. O, N.
A.
Oh!
Oh, sige, oh. Sige lang, hayaan mo lang payat.
O.
Oh, oh.
O.
Ang alam mo ni Bochok, pasok baon lang yata eh.
<laughs>
O.
Pasok baon lang inaano mo, Chok, Chok eh.
Oh, P. P.
P.
P.
Paano yung P?
<laughs>
Siya, paano yung P?
Ala, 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 nagpaturo pa siya siyan.
Akin yung pencil!
Wag na.
Wait lang!
Sulat mo dito, dito. Eh. Pap kamay lang.
Kamay.
Dali, oh.
Ganyan tapos ganyan.
<laughs>
Sa. Ano ko na ito kay Bochok?
Oh, P. Q.
Q! Ah, Q!
Ba tayo, tapos ba ganyan?
Q nga eh.
Q. Paano?
Siyan, paano Q? Oh.
Paano?
Ay, ano ka kasi?
Hindi ko nakita, hindi ko nakita eh.
Eh, ikaw, malaki ka na eh.
Wala ka dyan, walang kopyahan.
Malaki pa kay Sian eh. Oo, walang kopyahan. Oh.
Ano?
Ah, hayaan mo siya diyan magsulat. Dali, dali, hayaan mo lang siya magsulat.
Hindi!
Dali, dali.
Hindi alam!
Ay, hayaan mo siya diyan, dali.
Akin na!
Hayaan mo lang.
Pero ba? Pangib lapis.
Sige na, Chok. Nangopya na naman siya kay Jeline. Dali na.
Ano?
Ano?
Ganyan!
Sige.
Oh, tapos great.
Bilis.
Ang liit naman!
<laughs> Hayaan mo siya dyan. Sige. Hala, Chok.
Ito.
Eh,
Ala, ala, Chok. Ano ba yan, Chok?
P, meron ka na P, diba?
Dito ko kaya ilagay.
Lo. Lo. Sige. Lo. Lo. Sige. Lo. Sige. Q, R.
K. Paano sulat ko hindi ko maintindihan?
R. R. R.
R.
R. R. R. R.
Ano? Langit ang kanin.
O, di ba sinama mo dyan yung bahaw? Ano sabi ko sa'yo kanina?
Ay, meron.
R.
Ano pala yun?
Hayaan mo lang siya dyan.
R pala yun. R.
R.
Kailangan yung biscuit ba? Yung Hyro?
R. S.
R. Ano yun?
Sige, R pa. Sige. Sulat ka muna, R.
Parang sulat yung R siyan.
Na-stress na si Sian.
Tama ba, Meta?
Na-stress na. Oh, tama kay Ate Jilen. Si Butchok na lang, R.
Paano yung R? Paano yung R?
Dali, R.
Paano yung R? Siyan!
Oh, ikaw maglagay. Ikaw magsulat.
R, ganito!
Tapos na si Sian eh.
Yay! Finish!
<laughs>
Tama ako.
R, ganito!
Ano nga R? Ano nga R? Isulat mo nga sa kanya, R.
Patayo, tapos alam mo na.
Huwag mo malapis.
Alam mo na,
Oh, R. S.
Yay! I'm finished!
S, I, S, S.
R, S. Sige, S. L, S.
S. Oh, S daw yan siyan. Ganun ang S.
Hindi! X!
<laughs>
X! S! S! Ang snake! Snake!
Tunog ng snake!
Ah!
Tunog ng snake?
Oo, S! S! Hindi alam. O, ganyan.
Joke! F.
S, G, G!
T. T. T.
F.
Parang pencil, Mami,
T.
F.
ta pencil.
T. Nasa kay Kuya Bochok yung pencil.
Pencil. Bawal mag-pencil.
T. Dali na, T.
T. Huwag mo siya turuan.
Ah.
T.
Ubi mo pa,
Ano yun?
Hala, paano daw yung T? Siyan. Hala. Ano ba yan, Chuk?
What?
Dali.
Two. O, bawal kang mangopya.
Ay, ito pencil mo!
Hayaan mo lang kay para may buwambura siya, T.
Ay, meron pa pang ganyan. Meron pa.
Sige na, T.
Two. Ah! Parang ako susulat.
<laughs> Sige. Bukas naman, number naman, no?
1 to 100.
Oh, number. 1 to 50 lang. Ay, 1 to 100. Marunong ka na.
Ako marunong.
1 to 50.
Ako hindi din eh.
Sige, sige.
Mamita! Mamita, ako marunong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Sige. T, T. T na lang. Hello, bagal mo, Chok.
70, 80, 90,
Mali-mali pa. T.
Paano yun?
Hello, magpaturo pa siyang Sian.
20, 1,
Ikaw nga malaki kay Sian.
5, 7, 8,
T.
Malaki sa akin eh.
May yung grade mo, malaki man ka kay Sian.
9, 60, 61, 62, 64, 65.
Kayo lang ni Jeline. Grade 1 ka na, si Sian, kinder lang.
Ako grade 1 na marunong na ako.
Grade 1 lang si Sia, ay daycare lang. Ikaw, grade 1 na.
Ako?
Kuya Butchok.
Ako hindi.
Daycare ka pa lang eh. Meng, di siya marunong, Meng.
Hindi talaga marunong.
Meng, yan T, Meng, oh.
Yes, I finish!
T?
Finish na ako.
Di mo alam yung T?
Hindi.
No.
Anak ng...
<laughs>
Uy!
Oh, yan, very good. Oh, tingnan mo, gituruan ka pa ni Sian.
Ganyan lang pala.
<laughs>
Hindi ko alam.
Ako, tapos na.
Kala ko may meron.
Sige.
Marunong ka din.
Tingnan mo, kung hindi pala ako nag-ano, hindi ka pa marunong.
Ah, marunong na sa Tilin.
Tita, ah!
Saan?
U, dali. T, U, dali na. Akin na yan. U.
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 U. U. U.
Yan yan! Ay, alam ko na nga alam.
Z.
May sasabi siya kanina. Huwag mo sana.
Wow, U daw yan, U daw yan.
U.
Oh, ganon. Si Sian pa yung nagtuturo sa'yo eh.
Abi!
<laughs>
I finish, I finish, I finish.
Iya, finish na kapag na tayo kay Abir.
Sige, you.
Abir! Ay, ulitin natin. Yay! We are winner! Hindi ba yung talo?
Asa man yung papel mo? Akin na yung sa'yo.
Kaya
Sino nanalo?
Ako kami, siyan.
Sino?
Si Sian.
Yung natalo, bibigyan ko 10 ah.
Ako.
Ako!
Talo.
Panalo!
Yung talo, bibigyan ko 10. Sino natalo?
Ako.
Ako!
Ako.
<laughs>
Hindi, ako. Ako.
Talo ka eh. Ang big talaga pag 10.
U, V. B.
Tara.
V.
B, B, B.
Sige.
B, B.
Ganto! Pag sino na winner, laro tayo?
Ganyan. Pa.
Nawin na siya ba, Rizal?
Ito.
Nawin na siya ba, Kuya Bocho?
W.
W.
Hindi ko siya pipili ko. Alam mo na yun.
W.
Ito na winner!
Ano gawin? Sino natalo?
Paano yung W?
Tara, play tayo.
Sino natalo? Ang bilis mo na bigyan 10. Ang bilis na kaya pa kami.
Nanay, tatay.
<laughs> W.
Ikaw, nanay, tatay. Tatay, tatay. Ganun. Pinabay.
Bilis. Bilis.
Ano ba? Ganun!
Sige, bilis.
Pag ganun pala.
X.
Ano kita si mama ng tinapay?
X.
Ah.
Ganun!
X.
Ha?
Ganun pala.
Paano nakikita?
Diba ganun? Tapos, uy, ganun.
Y.
Y. Paano yung Y?
Ay.
Paano nakikita?
Mhm.
Y.
Sige, Y.
Y.
La, Y.
Why?
Huwag kang mag-ano dyan. Huwag nung ano eh.
Y.
Look, the W of Bochok. Look.
W.
W ba yun?
P, W, P, X, W,
<laughs>
W.
H, I, J, K,
5-4 ba?
X, Y.
X, Y, C, Y, W,
Q. X. T. W.
Kailangan mo, ay hindi, corona pala bumagsak kanina na, malaki-laki pa.
X. Paano? W. X. Y.
W, W, W.
Y. N. Z.
Tapos ng W, X na nga to. X, Y na nga eh.
X. Y.
X, Y. Y. Huwag mong isulat siyan.
C.
Y.
Y pag ano?
Y. Sige.
Ilan na?
Akin na.
Wag!
Ikaw
Teto.
Pencil.
Ah, Y ba yun? Y ba yan? Y ba yan?
Akin na, pencil.
Hindi siyan eh!
Y ba yan?
Pencil.
Nandun, no, sa pinto.
Pencil.
Y ba yan?
Y, wait lang.
Y ba yan? Hindi yan Y.
Zebra to.
Akin na susulat.
Hindi nga, para may premium nga mamaya.
Akin na susulat dito,
Y.
Yun, 7, 7.
Jimmy.
C.
Yun, ganyan, 5, 6 na. Ito. Okay, 7 pa. Apat na, di ba?
Oh, very good si Sian, oh, Y.
Apat na, di ba?
Oh.
Bigyan ko yung sila ng lap 1. Hindi, ganyan mo lang yung lap kita. 14.
Yan.
Copy mo na eh. Wala eh. Hindi na ka ano eh.